So ito yung sa bata, no? Yung mga lumalabas na mga pictures ng bata. Batang babae. Tapos, nagpo-post si ano, si OG Diaz para pag-usapan sa fandom sa Twitter ng mga AlDub Nation. Alam nyo, hindi na sa talaga yan pag-usapan dahil ang dami doong sumisilip kung ano ang mga pinag-usapan namin. Ako, di ko na yan pinag-usapan doon sa aking ano Twitter account kasi nga naghahanap lang din sila ng maibalita para lumabas at para sumikat. Oh. Tapos, yun na nga. Kung naalaala niyo si Ogie Diaz kung anong ginawa niya noon, di ba? Oh. Isinugod siya ng mga AlDub Nation. O, hindi naman daw niya kasalanan dahil si Menggay. Alangan naman magkasagwat silang dalawa. Eh saan nga ba si OG, di ba? Sa bingo din yan. Oh. Tapos andoon si Menggay, siya ang ano, endorser. Alangan naman hindi sila magkasagwat. Ang dami niya ding sinasabi. Naniniwala ba ang AlDub Nation? Hindi. Hindi naniniwala. Tapos ngayon si OG nagpo-post-post. Ay nako, pampagulo lang yan at pampaingay. Yun. Basta yung mga pinapaniwalaan ng mga AlDub Nation simulat sapul ay mag-asawa na yun sila Alden at Maine. Nako, kung babalikan natin yung wala pang mga sarswela, ang daming mga katotohanan doon. Halos mga katotohanan. Kung tandaan natin ang KS, nako, sa kanila na po yung mga sinasabi nila ni Alden. Sarili na po nila yun. Dahil sinasabi wala na daw yun sa script. O, di ba sila na ang gumagawa? Yan ang katotohanan. Nung pinaghiwalay sila, ayan, 2017, 2018, wala. Di ba? Iba na ang kanilang ano. Tsaka, kailan lang nung last month, oh, nag-amin si Alden na talagang, ano, may gusto talaga. Di ba? Ano siya, oh, sinasabi niya, yeah, mayroon talaga siyang, ano, gusto kay Menggay. Yung, kailan ba niya noong ano, nangyari na yung pinaghiwalay, di ba hindi siya nagsasalita? Kailan lang siya nagsasalita? Oh, ng ano, ng totoo na talagang gusto niya si Menggay. Alam niyo yan dahil nga rin may movie. Siyempre, ganun. Pero hindi na kailangan dahil alam na yan ng AlDub Nation. At ito pa, bakit walang mapangahas, no, ng mga reporter na nagsusuot si Menggay noon-noon pa yung mga Pumupunta siya sa kagaya ng mall na yung nag-ano siya sa MAC na lipstick o mayroon siya doong wedding ring at saka engagement ring. Bakit hindi siya tanungin at anuhin, sugurin ng mga reporter na imposible ikaw reporter magsusuot ng ganun ang isang artista? Of course, hindi yung katanga naman, di ba? Kung magsusuot ka kung wala kang asawa at hindi ka nai-engage o hindi ka kinasal pag may kumpleto kang suot sa iyong kamay. Di ba? O, tapos yung mga rings na yan, yan din ang sinusuot sa ano, kalukuhang engagement at saka kalukuhang kasal, mga piki o kay Konggi. Yun pa rin yung kay Alden. Kaya bakit kaya noon hindi tinatanong? O, di ba noon pa yun? Kaya wag na nating paniwalaan, mga palangga, yung mga may lumalabas na mga kwento na walang kabuluhan. Dito tayo sa katotohanan na mag-asawa na sina Alden at Maine since 2016. Bye! Thank you so much!